Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September fifteen, twenty twenty-three. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow, nagpa-follow sa aking channel. Um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, please subscribe na po para dumami tayo sa ating channel, no? So, tignan natin. Spirit Guide, energy messages for Aries, Leo, and Sagittarius. Mm-hmm. Okay, tignan natin to guys, no, itong mga nalaglag. We have here the Moon reverse. So, yung iba sa inyo kailangan ng um, explanation ngayong araw na to, clarity. Um, naghahanap yung iba sa inyo ng katotohanan. Kasi may mga na-experience kayong deception dito. It's pan, um, panloloko sa paligid nyo, sa partner nyo. Ayan. So, hinihingian nyo sila ng explanation. Okay. So, we have here the High Priestess. Um, so, yung iba kasi sa inyo is, um, it's maybe your kapartner talaga, no? May mga hidden motives sila sa inyo. Hindi mo alam bakit, ano bang rason, bakit sila pumasok sa inyong buhay, o bakit nyo sila nakilala, no? So, we have here the Five of Swords, and ayan, maraming ang conflict ngayong araw na to, no? And nagkakaroon ka na ng self-sabotage. Kine-question mo yung sarili mo, bakit ba nakilala mo tong taong to? Bakit to nangyayari sa'yo? Yung iba nagkakaroon na nga ng anxiety. It's kahit hindi to sa partner, ano, sa school, um, sa inyong mga kaibigan, lahat yan. General, general reading to guys, no? And ayan, nagkakaroon na kayo ng self-sabotage eh. May anxiety na dito. May mga argument na nangyayari, no? I can feel na walang tigil ang pag-aaway eh, no? Parang simula umaga hanggang gabi, ayan, talagang nag-aaway kayo. It's either your live-in partner to guys, no? Kailangan nyo talaga ng clarity. So, sinasabi ng death card, may death card tayo dito. Huwag kang mag-alala kung nangyayari man yan sa'yo kasi matatapos at matatapos din yan. At may bagong simula para sa iyo, no? Kailangan, it's a necessary change din, ano? Baka kailangan mo nang putulin kung ano man to dahil ikaw na mismong uh, makakaalam dito eh, na iba yung mot- motibo niya sa'yo. Baka it's either andyan lang siya for money, Andyan lang siya dahil nabibigay mo yung gusto niya, diba? Or wala lang siyang matakbuhan kaya, kaya naging kayo nung time na yon. So, we have here the Six of Wands. So, there's a progress na mangyayari sa inyo kapag pinutol nyo na tong kung ano man tong napagdadaanan nyo ngayon, kung ano man yung iniisip nyong problema. So, you are moving forward, no? Kapag na, naputol mo to, nakayanan mong putulin, ayan, there's a transformation and magkakaroon ng progress yung buhay mo, no? Yan, ma, ma, lahat din kasi talaga na dapat ulit-ulit kong sasabihin sa inyo kung ano man yung mga blockages na yan, sadness, pain, panloloko. Pag yan tinapos nyo at hindi na kayo bumalik sa sitwa- sitwasyon yan, maraming papasok na blessings sa inyo. We have here the King of Swords, reverse. So, you are being manipulated. Ayan, maraming masasakit kang salitang pinag naririnig o nasasabi ngayong araw na to. Palitan ng conversation to, no? Masasakit na salita. Kung ano man yung nangyayari sa inyo. We have here reverse, the Empress. Yung iba sa inyo, ayan, tinatamad kumilos, bumangon. Feeling nyo walang nakakaintindi sa inyo, walang inspirasyon because of your pain here. Baka sila pa yung kinakampihan ng inyong mga magulang, ng inyong mga kaibigan. Kasi hindi naman nila nakikita kung ano talaga yung ginagawa ng taong to. Kasi ang pinapakita ng taong to sa iba, no, panay kabutihan. But sa'yo, parang, alam mo yun, nag-iiba lahat. And sinasabi dito ng ating ano, Two of Cups, ayan, open your heart and receive love from others. Kung hindi mo na talaga kaya yan, why not to, ano, no, to find another. Huwag kang ma-stick sa bagay na yan, sa trabaho na yan, sa pagmamahal na pinapakita naman sa'yo na iba naman yung intention sa'yo, no? So, we have here the Five of Wands. Ayan, no, may panluloko talagang nangyayari sa inyo. Hindi lang to sa love life ha, sa pagkakaibigan, ayan, no. It's a confirmation card lang dito sa tatlo na una nating card. And here, don't let your focus close you to new ideas, Four of Cups. So, huwag kang matakot maghanap ng bagong karelasyon, bagong kaibigan, no? Open your heart sa ibang tao. Kasi baka nasanay na kayong yan, taong yan is matagal nyo na ngang kasama, nasanay na kayo, kaya ayan, nagiging martir na lang kayo sa sitwasyon, sa trabaho, sa love life, guys, ano? So, open your heart dahil marami ka pang makikilala, marami ka pang um, Makikilalang kaibigan, um, makakapili ka pa talaga ng taong maayos, yung totoo yung motibo sa inyo, ano, yung bibigyan talaga kayo ng inspirasyon, hindi panay pain and suffering. So, iwasan nyo guys yung pagsa-self-pity, ano, kasi andito yung self-pity, nagkakaroon na kayo ng anxiety. So, tingnan natin kung ano yung pwede nyong gawin ngayong araw na to. Ayan. Oh my <laughs> O M G, <laughs> napakadami nito guys. Ah. So, ito yung mga pwede nyong gawin, no guys, um, ngayong araw na to. Yung iba sa inyo talagang flow like a water na lang, eh, no? Ang ginagawa nyo is go with the flow na lang kayo sa mga nangyayari sa paligid nyo, sa karelasyon nyo, ano. Kung hindi man kayo makatulog dahil sa anxiety, pwede nyo isulat yung mga nararamdaman, lahat ng nararamdaman nyo, no, sa isang papel. Ayan, yung dance is like a flow, flow like a water. Minsan, um, ayan nga, sabay sa agos ka na lang. Yung iba naman sa'yo, kahit hindi naman kayo totoong masaya, ayan, um, talagang nakikiindak pa rin kayo, no? Yung parang ano, hindi nyo na lang iniisip kung ano yung ginagawa sa inyo, nagpapakamartir na kayo. For some of you naman, no, um, be happy para sa iba. Maging masaya kayo kung nakakaranas ng success yung kaibigan nyo. Ayan, matuto kayong maging masaya para sa kanila, kahit sa mga kapartner nyo. But baka you need this, you need this, ano, guys, soak in a bath. So, para makapag-relax-relax ka. Ayan, yung iba sa inyo, dahil nagkakaroon na ng anxiety, no, baka hindi makayanan, no, you feel like gusto mo na mag-give up. So, kung wala kang makitang inspirasyon sa paligid mo, makausap, so maybe you need this health check-up. Look for fairies affirmation card lang to nang dito na open your heart to others, no? Huwag niyong sosolohin yung problema. Uh, marami tayong pwedeng maging kaibigan dyan, basta um, kilatisin nyo, maging observant lang kayo, no? So, you need music to release your stress. Ayan, makinig kayo guys ng music. Uh, maglinis-linis para mawala yung um, negative energy sa paligid nyo, sa bahay nyo, pati yung mga kaibigan na kailangan nyo nang putulin yung connection nyo sa kanila. Ayan. And magpakatibay ka, no, ano, fire signs. So, maglakad-lakad din yung iba sa inyo para mawala yung mga tension na nararamdaman nyo, yung stress, anxiety. Um, kung may bago ka mang nakilalang kaibigan, ano, na napagsabihan mo ng mga problema mo, ayan, matuto kang magpasalamat sa kanila. Ayan, have time with your friends to sing. Ayan, ang dami nating pwedeng gawin ngayon sa social media. Ayan, open nyo yung sarili nyo sa social media din, no? Kailangan nyo din minsan yan, lalo na yung sa mga pagti-TikTok, ano, kailangan natin yan, nakakawala din ng stress. So, drink a tea.
Kailangan nyo din yan guys, no, para ma-cleanse ang inyong katawan. So, thank you guys for watching. Hanggang dito na lang, Fire Signs. Um, see you in my next video. Bye-bye.